Hi guys, for today's video, may tuturo naman ako sa inyo. May nag-PM kasi sa akin paano daw palitan ang password ng piso wifi. So ngayon, ituturo natin sa kanya para mapalitan na yung password ng piso wifi niya. So ito yung testing natin kasi may nag-order naman sa atin na hindi pa na-deliver. So ngayon, papalitan natin to. So kung bago ko pa lang sa channel ko, pakipindot yung like and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para updated ka sa ating mga video ina-upload. So start na tayo. So ang first gagawin natin guys, punta kayo sa wifi. Siyempre mag-connect kayo doon sa wifi nyo. Sa wifi na gusto nyong palitan yung password niya. So ito yung sa akin kasi hindi pa to napalitan kasi in-order to sa akin. So hindi pa natin na-deliver. So pindutin nyo yan, connect kayo. Tapos magsa-sign in siya. Siyempre nakapunta kayo dito. So ang next step nyo, punta kayo sa Chrome or kahit anong browser naman pwede naman to. So punta kayo sa Chrome, tapos login kayo dito. 10.0.0.1/admin. Kanan nilagay nyo. So go. So ito yung lumabas. So pag hindi pa napalitan yung password niya, yung username niya, matik na yan, administrator. Administrator. So yung password niya dito, kung hindi pa ito napalitan, matik na to, admin 12345. Pero kung napalitan na to ng naggawa sa inyo ng piso wifi, tanungin niyo sa kanya kung anong pinalit niya dito. Yan ang hingin niyo, tapos yan ang ilagay niyo dito. So sa akin hindi ko pa ito napalitan. So ang admin niya, yung password niya admin 12345. So sign in. So ito na siya guys. So, pag maglabas na dito, siyempre ang unang gagawin nyo, punta kayo dito sa may icon dito sa taas. Puntahan nyo to para mapalitan nyo yung password niya. So, pindutin nyo yan. Tapos pindutin nyo yung change. Tapos dito, ilalagay nyo dito yung dating password nyo dito sa taas. So yung default password nito, admin 12345. So dito sa baba, dito na kayo maglagay kung anong gusto nyo ipalit dito. So try lang natin palitan para klaro talaga. Admin 123. Ito yung lagay natin ha. So tandaan nyo lang to kasi pag papasukin natin ulit yung portal na ito na yung gagamitin natin. So admin 123. So start na tayo. So change nyo lang, change password. So pindutin lang yan.
Update your password. So, ito na siya guys, ito na. So ngayon, ilagot lang natin kung mapapalitan ba talaga. May nakasulat naman dyan, your password was changed successfully. So, itry na natin i-log out kung napapalitan ba talaga para klaro. So, pindutin yung icon nito, tapos sign up. So ngayon, ilalagin natin kung napapalitan na. Kung nag-iiba na ba yung password niya. So, lagay natin administrator. Tapos lagay natin dito admin 123. So, ngayon guys, ibig sabihin napalitan na. Hindi na yung dating password niya, napalitan na to. So, hanggang dito lang tayo guys. Kung may natutunan kayo, paki-like and subscribe naman dyan para gaganahan tayo gumawa ng mga video. Salamat!